Marlon, 9:50 na. 1, 2, 3, release. Good luck, kalapatids. Todo. Woo! KRPC! Eh, ganda mo pa rin pagmasdan. Bugaw, bugaw. Kalpag sa likod. Ayun na, mga warriors. Meron pa. Sa ilalim. Yun. Lipad na, yun. Ang layo na. Na, ano na, ano. Oh, check rates. Oh, good luck, kalapatids.
What's up, mga kalapatids? Yan, nandito na naman tayo sa bago nating vlog. Yan. Ang hagis ng ating mga kalapate ay Sison, Pangasinan. Yan. Na dapat na ihagis ay Tagudin, Ilocos Norte. So yung truck natin, hindi pinahintulutan ng mga kapulisan na makapasok sa Tagudin, Ilocos Norte. Kaya ang kalapate natin ay ihagis lang dito sa may Sison, Pangasinan. Yan. So ang hagis natin ay Sison, Pangasinan. Kompleto naman ang ating mga papeles sa KRPC truck natin. Kaya lang hindi tayo pinahintulutan makapasok. Kaya yung truck natin ibinaba na lang ng Sison, Pangasinan na dapat ibabiyahe ng Tagudin, Ilocos Norte. Yan. So, yan na. So, ang time natin ay 12:29. Yan. Sayang, hindi nakapasok yung truck natin pabiyahe papuntang Tagudin, Ilocos Norte. So, nakakapanghinayang lang. Kompleto naman tayo, kompleto ang papeles ng KRPC truck natin. Kompleto naman. Kompleto naman. Ang problema, hindi tayo pinahintulutan. So, mga kalapatids, abangan na tayo. Yan na. Ayan o, gusto sumama sa vlog natin, o. Ayan, o.
Nice.
O, si Jo Marie, ang nag-iisang gwapo. Yan. Sabi mo naman, Jo Marie, paki-follow naman ang kalapatids, Josh Loft TV. Oy, please. Ah, naiya. Mahiyain tong batang to.
So, abangan na po. Yan. So, tumatakbo na lang ng speed ng ating kalapate ay 1230. So, nasa 1 1 plus pa. 1 1 plus pa po ang tinatakbo ng speed ng ibon. Yan. So, yan na. Abangan na tayo. Sobrang init na. Tingnan mo yung araw. Oh. Tirik na tirik na. Ah, masakit na sa balat. Yan. So, maaaring sumulpot na naman yan dito. Yan. Susulpot na naman yan dyan, si Brown. Yan. Nakaraan linggo, hindi natin naaabangan si Brown kasi akala namin aabutin na ng cut-off dahil ang tagal namin nag-aantay. So ngayon, wala pa naman butas si Brown. Simula ng first lap hanggang fifth lap, wala siyang butas. Yan. Napakalinis na record ni Brown. Yan. So sana, hindi siya ngayon mabutas. Para dire-diretso ang clock niya na wala siyang butas. Yan. Kahit maka ilan man lang tayo, may maano man tayo, masampaan man tayo. Yan. Hintay na lang tayo sa ating warriors na si Brown. Yan. Kaya yung asawa niya, nangitlog. Hindi niya na, ano, na nung sinakay siya sa truck, hindi pa niya nakikita na itlog asawa niya. Ngayon makikita niya, may itlog na asawa niya.
One eternity later.
So yeah, kalapatids. Yan. At 2 hours natin inabangan si Brown, pero hindi siya nakauwi. Wala pa din siya. So, wala tayong magagawa dahil yun na. Eh, cut off na ang ating ibon. So, yan nga. Sumasama ang palad, eh wala. Talagang ganun ang kalapate. Ganun talaga ang race. So, mga kalapatids, hanggang dito na lang ang ating vlog. Paalam!